Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Chris Abanador, shout out kay Jeps Ignacio.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Pangingisda. Halatang nabigla si Huya, ang bagay na ito ay hindi isang advanced na bagay, bagamat hindi pa siya nangangisda sa ganoong kabagot na paraan, hindi ibig sabihin na hindi niya alam kung paano ito laruin kung hindi pa siya nangangisda noon. Magkaroon lang ng ilang mga kamay, tama. Hindi, ngunit naiintindihan ko ito sa pamamagitan ng pagpindot. Ngumiti si Han Sanchen, noong ako ay nasa lupa, nangangisda ako sa mga lawa ng pagsusugal, dahil maraming tao ang nangangisda sa mga ganitong lugar, ang mga isda sa pangkalahatan ay mas tuso. Kung ganoon, kung gusto mong makahuli ng mas maraming isda kaysa sa iba, kailangan mong uminom ng gamot. Ito ang sitwasyon natin, kung gusto naming magkaroon ka ng higit na kapangyarihan at gawing mas maginhawa ang mga bagay sa hinaharap, natural na kailangan natin silang pasayahin. The two secret books will beyond their expectations. At the same time, it also shows that your ability to do things is not just as simple as making them feel reliable, but more importantly, making them aware that there are surprises, then, natural, they will take it more seriously. Ikaw, don't worry. Ito ay gagawing mas madali ang aming mga operasyon bukas. We have reached this point today. There is no way we will lose anything at the critical moment tomorrow. What do you think? Lahat ay paghahanda para sa highlight bukas. Kung may mali sa oras na ito, ang pakinabang ay talagang mas hihigit sa pagkawala. Oo, naiintindihan ko. Mahinang ngumiti si Han Sanchen, bukod pa, pagkatapos mong ipadala ang lihim na libro, bumalik ka sa piitan. Leader, may iba ka pa bang utos? Hindi ito isang utos, ito ay para sa iyong kapakanan. Nakangiting sabi ni Han Sanchen. Benefits. Anong benefits? Si Huya ay parehong curious at nataranta saglit. Ngumiti si Han Sanchen, malalaman mo kung gayon. Medyo nanlumo si Huya, pero dahil sinabi ni Han Sanchen, nakapagpaalam na lang muna siya, saka bumalik sa dating tent na may dalang dalawang libro. Sa loob ng tent, isang grupo ng mga tao ang nagsasanay ng Taisho Divine Step. Pagkatapos ng isang grupo ng mga tao na magsanay at magtrabaho sa isa't isa, ang pag-unlad ay napaka-smooth.
Nang pumasok si Huya, pansamantalang natapos din ang isang grupo ng practice ng mga tao. Tawag. Nagpakawala ng mahabang hininga ang lahat. Ang hanay ng mga pagsasanay na ito ay talagang hindi simple. Ang footwork ay magaan at ang kaukulang mental na pamamaraan ay napaka-magical din. Ang mga bagay ni Han Sanchen ay kay Han Sanchen, mayroon silang dalawang brush. Habang nagpupuri ang lahat, tumangala sila at nakitang nakatayo na si Huya sa loob ng tent. Oo, I was so focused on practicing kaya hindi ko na pinansin nung bumalik si Kuya Huya. Let me go, si Kuya Huya is back so soon, may na-encounter ba siyang problema? Baka hindi ka nakinig ng mga yon dahil nakita nilang bagong dating ka, o hindi ka pa nabibigyan ng officially reward. Fuck. If that's the case, go and teach those bastards a lesson now. Huya is our fucking brother, and hit him in the face is a slap in our face. Tatayo na ang ilan sa kanila na para bang makikipag-areglo sa mga kawal. Pero alam na alam ng mga sarili nila at ni Huya na mga acting lang ang mga ito at hindi pwedeng seryosohin. Although medyo maaga ako bumalik, hindi ako nakabalik ng maaga kasi may na-encounter akong problema. Kasi obviously, if you encountered a problem and bumalik kanina, where would your turn be now? Nagkunwari lang sila na parang may pakialam. Basta naiintindihan niya ang bagay na ito at naiintindihan nila, ayos lang. Mga kapatid, huwag kayong magagalit, bagamat bagong opisyal si Huya ay may mga paikot-ikot, ngunit kung hindi mo ito kakayanin, paano mo maibabahagi ang kaluwalhatian, kayamanan? At magandang kinabukasan sa iyong mga panganay na kapatid. Nakangiting sabi ni Huya. Nang marinig ng grupo ng mga tao ang sinabi ni Huya ay sumili ang mga ngiti sa kanilang mga mukha. Siyempre sa tingin nila walang problema sa Huya na gumawa ng mga bagay-bagay, lalo na itong walang kwentang bagay, kailangan lang nilang magpanggap na nagmamalasakit sa kanya ng higit pa o mas kaunti sa ibabaw. Alam kong may inaasikaso si Kuya Huya, so we can rest assured. Actually, matagal ko nang alam na walang magiging problema kay Kuya Huya, isa siyang bayani na madaling manalo sa mga taong tulad ni Han Sanchen, kaya paano niya babalewalain ang isang walang kwentang bagay? Panipi, oo, naniniwala din ako sa kakayahan ni Huya. Huya really disdained these voices, but he still pretended to be very happy. Mga kuya, wag na tayong mag-usap ng kung ano-ano, tingnan muna natin yung binalik ko sa'yo ha. Habang nilalabas ni Huya ang papel na punong-puno ng pag-iisip, isang grupo ng mga tao ang kinuha na ang pagkakataon na dahan-daang lumapit.
Ito ba, secret book ba ito? Huwag na nating pag-usapan ang pag-aaral tungkol sa bagay na ito, sa pagtingin mo pa lang, malalaman mo na ang bagay na ito ay hindi kapani-paniwala. Interesting, salamat sa pagsusumikap mo Huya. Oo nga, may paraan pa si Huya para makapaghintay ako ng sikretong antas ng Diyos. Actually, matagal na akong ayaw kay Chanho, masyado siyang masungit na nagagalit sa kahit kaunting bagay at nakakainis hanggang kamatayan, buti na lang lagi akong nagdurusa sa relasyon ng mga kasamahan at ayokong sirain ang pagtutulungan namin, ito sa kanya nilunok ang galit niya, ngayon na mas mabuti na siya, bakit hindi na lang siya pumalit kay Chanho? Hindi man lang nakaramdam ng tuwa si Huya nang marinig ang mga papuri na ito. Fake politeness lang, alam na alam niya. Kung gusto niyo akong purihin mga kapatid, hindi imposible, konti pa lang ang mga papuri niyo. Nang matapos magsalita si Huya, nakangiting tumingin sa lahat. Medyo natigilan ang lahat, pero hindi nila akalain na may hihingi ng papuri ng ganito. Gayunpaman, alam ng ilang tao na dapat may kahulugan si Huya sa likod ng kanyang sinabi. Sa makatuwid, ang ilang mga tao ay patuloy na nakatutok sa mga papel na iyon. Pagkatapos basahin ito ng mabuti, ang mga taong ito ay agad natulala. Damn, something is wrong, this is not one secret book, but two. Dahil nakasulat sa iisang papel ang dalawang secret book, kung hindi mo babasahin ng mabuti ang buong libro, mahirap makita ang break sa gitna, at natural na hindi mo mapapansin na dalawa pala silang secret book. Holy crap, dalawang kopya. May nagliwanag sa lugar. Pagkatapos ng lahat, pagkatapos maranasan ang magic ng Taisho banal na hakbang, karamihan sa mga tao ay puno ng malaking pag-usisa at mga inaasahan para sa mga kasanayan ng Han Sanchen. Ngayon, pagkatapos mabawi ni Huya, tuwang-tuwa sila, at sa mga ganitong pagkakataon, kung sasabihin sa kanila na may isa pang libro, kung gayon ang ganitong uri ng dobleng kaligayahan ay talagang magpapasaya sa mga tao. Parang may nagsasabi sa iyo na nanalo ka ng 5 milyon, at bago ka makabawi, sasabihin nila sa iyo na ang lottery pool ay naipon sa pagkakataong ito, at maaari ka pang tumanggap ng isa pang 5 milyon. Sinong hindi matutuwa dito? Fuck, ang galing talaga ni Huya. Yeah, I originally thought that even one copy of this plan would be pretty awesome, but I didn't expect to get two copies right away. Ang lola niya, hindi lang kapatid natin si Kuya Huya, lucky star natin siya. Ang isang grupo ng mga tao ay nambobola sa isa't isa. Ngumiti si Huya, mga kuya, Huya appreciates the compliment, seeing you so happy, Huya also feels that everything is worth it, however, joke aside, kung gusto Mong magseryoso, wala talaga si Huya. After all, the plan was so perfect only with the full support of all the big brothers, because of your delegation of authority, I can give full play to what I want, dugo sa ilalim ng aking panloloko. Nasiyahan ang lahat matapos marinig ang mapagpakumbabang salita ni Huya. Hindi siya mayabang kahit na nakakakuha siya ng kredito, at sinusubukan niyang ibigay ang lahat ng kredito sa kanila. Maaaring hindi nito ipaliwanag ang lahat, ngunit hindi bababa sa siya ay isang tao na maaari nilang madama na medyo may kumpiyansa. Huya, you did a good job this time, however, the credit cannot be attributed to us, the main thing is that your strategy was appropriate. Oo, kapatid ka namin, pinagkakatiwalaan ka namin, at ganyan dapat. Salamat sa mga malalaking kapatid sa iyong paninindigan. Hoya smiled coquettishly. I was quite nervous before, after all, I was afraid na ang ganitong paraan ng pagpapahirap kay Han Sanchen ay baka hindi makilala ng lahat, tutal, lahat naman ng tao ay may iba't ibang ideya. Sa totoo lang, ito ay normal, gayunpaman, ngayon, sa palagay ko ay walang sino mang maglalakas loob na sabihin na ang iyong pamamaraan ay mali, ang katotohanan ay si Han Sanchen ay natakot at naduwag, kaya siya ay nagkusa na ibigay ang antas ng Diyos na sikretong aklat, at humingi ng awa sa dalawang kopya. Oo, walang mas kapanipaniwala kaysa sa mga resulta. Tama na, sa sandaling ito, ang isang tao na palaging may ilang pamumuno sa grupong ito ng mga tao ay tumayo, sino mang maglakas loob na tanungin si Huya sa planong ito ay magiging salungat sa lahat ng ating mga kapatid. Brothers, what I said may be a bit harsh, but this is not a simple matter of two skills, but the logic behind it, what do you think? Pagkarinig nito ay biglang natauhan ang lahat. Kaagad pagkatapos, nagtawanan ng masama. Parang magiging malas si Han Sanchen. Talaga, para sa kanila, ngayon lang naranasan ni Han Sanchen ang ganitong uri ng parusa at hindi na niya ito kayang tiisin. Sa halip, duwag siyang parang aso at direktang naglabas ng dalawang lihim na libro bilang kapalit. Sa madaling salita, hangga't nagpapatuloy ang parusa, hindi na kailangang ipilit ni Han Sanchen na huwag sabihin kung sino ang kanyang mga especially iya. Mukhang wala na tayong dapat ikabahala na maging matigas si Han Sanchen sa pagkakataong ito. Oo, ang misyon ng Elder ay maaaring ganap na makumplito, at sa parehong oras, maaari tayong kumita ng maraming pera, ang bagay na ito ay talagang hindi masyadong kasiya siya. Si Huya talaga ang maswerteng general natin, una tinulungan niya kaming mahuli si Han Sanchen, ngayon, tinutulungan niya kaming tapusin ang misyon ng Elder at nakuha din niya ang secret book sa antas ng Diyos, nakakatuwa. Huwag na tayong mag-usap ng kung ano-ano, pag may ganitong klaseng bagay ka pa dapat uminom.
Damn, di ba saglit ka lang uminom? Ganito, dapat ituloy natin ang malakas na pag-inom, sige, ayusin mo. Dahil maganda ang mood ng lahat, hindi nagtagal, opisyal na nagsimula ang ikalawang round ng piging sa kampo. Sa pagkakataong ito, si Huya ay ganap na itinuring na bayani, at lahat ay nakapaligid sa kanya sa bawat pag-ikot. Pagkatapos ng 30 minutong pag-inom, tumayo ang lahat at nagpatuloy sa pagsasanay sa dalawang bagong ehersisyo. At si Huya sa wakas ay nagkaroon ng oras para makatakas, pagkatapos gumawa ng dahilan para ayusin ang susunod na plano, madali niyang niloko ang lahat. Sa katunayan, pinalakas pa nga siya ng lahat o hiniling na alagaan ang sarili at magpahinga. Hindi bababasa, tulad ng sinabi ni Han Sanchen, pagkatapos makakuha ng dalawang kasanayan sa antas ng Diyos, lahat ay may malaking tiwala sa kakayahan ni Huya na gawin ang mga bagay, at lubos silang nasiyahan sa pagpapalam sa kanya na pangasiwaan ang bagay na ito ng buong autoridad. Maya-maya, si Huya ay pumasok sa piitan ng lantaran at mayabang. Tulad ng dati, lahat ng tao sa piitan ay masunurin na umatras. Leader, nandito na ako. Pumasok si Huya sa piitan, tumayo sa harap ng selda, at magalang na sinabi. Pagkatapos ng paggamot na may gamot sa pagpapagaling, ang edema ni Han Sanchen ay halatang nawala ng husto, bagamat hindi pa ito tuluyang naglaho, kahit papaano ay makikita na ang ilan sa mga pangunahing hugis ni Han Sanchen. Kapag siya ay lumabas, pabayaan ang Suying Xia, kahit ang mga ordinaryong kaibigan ay malalaman na siya ay Han Sanchen. Darating. Tumayo si Han Sanchen at saka ngumiti, pagtingin sa oras at sa mukha mo, parang nasisiyahan na ang mga taong iyon sa lihim na librong ibinalik mo. Ngumiti si Huya, my subordinate dare not say how effective it is, but at least for now, they trust me very much. Basically, simula ngayon, wala na silang pakialam kung paano kita paglaruan. Hindi nagulat si Han Sanchen sa resultang ito, mabuti naman, sa ganitong paraan lang mag-iiba ang torture ngayong gabi, at para sa akin, magiging torture pero hindi torture. Damn, I ate so much, it's a huge pain, I've been holding back so much humiliation, it makes me depressed just thinking about it. Gayunpaman, kailangan mong kainin ang iyong lakas ng loob bago ka magkaroon ng pagkakataong tumayo muli. Kuya, you did a good job this time. When things are done, I can promise that I will not treat you wrong. Pagkatapos magsalita ni Han Sanchen, bigla siyang tumingin kay Huya. To be honest, ang dami kong na-release na secret books kanina, na-tempt ka na bang lumabas, o nagsisi na sumama sa akin?
Pinunasan ni Huya ang malamig na pawis sa noo, hindi naniniwala kay Huya ang pinuno ng alyansa. Kung hindi ako naniniwala sa iyo, paano kita isasama sa oras na ito? Kung tutuusin, ang buhay ko ngayon ay nakasalalay sa iyo, kung hindi ka man lang kontento at magsusumbong sa akin, magiging maliwanag pa rin ang iyong kinabukasan, at mamamatay akong walang libingan, ito ba ay tinatawag na disbelief? Tinapos ni Han Sanchen ang kanyang mga salita at ngumiti, tao ka lang din, at mayroon ka ring pag-iisip at pagnanasa ng tao, kaya natatakot akong tingnan ng mga anak ko ang mga anak ng ibang tao na kumakain ng matatamis at sinisiraan. Nabuhayan ng loob si Huya at napangiti, ang alam ko lang na ang pinuno ng alyansa ay tiyak na hindi magiging masama ang pakikitungo sa sarili niyang mga tao, kaya wala na akong ibang inaalala. Mabuti naman, ngumiti si Han Sanchen, actually, tinawag kita dito ngayon dahil gusto kitang gantihan ng malaking sorpresa. Isang malaking sorpresa. Yes, I truly have a super secret skill, to be honest, even my apprentice are not qualified to learn it now.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!